Posibleng hindi na matupad ang pangarap na maging pulis ng mga aplikanteng may tattoo. Ipinagbawal na kasi ito ng P N P sa kanilang mga personnel. At ang kasalukuyang pulis na lantad o visible ang tattoo, inabisuhan ng dapat itong ipatanggal. Para bigyan ng Mukha ang Balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Astig kung tingnan ang mga taong may tattoo. E paano kung ngayon pinaalis mismo ng P N P ang mga visible tattoo ng kanilang mga pulis? Iba-ibang marka sa katawan, iba-iba rin ang kahulugan. Kahit masakit, oks lang. May marka lang sa katawan ang mga espesyal na tao o pangyayari sa buhay. Kaya hindi katakatakang kahit mga pulis, merong ding tattoo. Pero sa direktiba ng Philippine National Police, lahat daw ng uniformed at non-uniformed personnel nilang may tattoo sa visible area tulad ng mukha, leeg at braso, dapat nang ipatanggal. Ayon kay P N P spokesperson Colonel Jean Fajardo, dapat ay ideklara ng mga officers kung mayroon silang mga tattoo at mangako na hindi na magdadagdag.
Remember po, pag kami po ay pumasok sa serbisyo, meron po kaming oath of office. Nakalagay po doon, dapat ay i-maintain namin yung isang uh, reputation that speaks well of the organization. Remember,
Para raw ito sa disiplina, kaya mayroong boundary pagdating sa right to expression tulad nito. Ayon sa isang nakausap natin, madalas daw ng mga religious pieces o tanda ng mga kaanak ang ipinapatato ng mga pulis. Pero kung nakalitaw nga yan, dapat na raw talagang alisin. Pwede itong gawin sa pamamagitan ng laser tattoo removal. Ang presyo naglalaro sa dalawang libo pataas. Pero may mga dapat daw munang tandaan at sundin bago ipabura ang inyong tattoo.
Pag ipapatanggal po nila, dapat po, ano, wala po silang ganong gagawin heavy, ano, heavy exercise, mga ganun. Ah, katulad ng mga workouts. Saka bawal rin po kasi pag tattoo removal po, bawal pong ma-expose sa, ano, sa araw. Mga two to three weeks po yung healing period ng ano, tattoo removal. Kasi prone po yun sa infection, katulad ng, saka prone rin pong mag-keloid.
Sabi nga, form of expression ang tattoo. Kaya paulit-ulit ding paalala ng mga meron nito, hindi porket meron silang tattoo ay masasama na silang mga tao. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.